Hello guys, what's up? ALPOGz T V here. Welcome to my channel, ALPOGz T V. Uh, share ko lang guys yung nangyari sa akin sa sa SIM card ko. Nawala kasi yung SIM card ko last December. Kaya hindi ako nakapag-upload ng videos for the past three months kasi nawala nga yung SIM card ko. Sa problemado talaga ako. Kasi dun, dun ko na, nakalink kasi yun dun sa ano, Gmail sa YouTube channel ko. Naka ano ko yung Tsaka ano yung SIM card na yun. Pag nagre-recovery ako, hindi ako, hindi ko makakapunta sa channel ko. Kaya ang ginawa ko, nakita ko sa, na-search ako sa YouTube na pwede palang, pwede pala na makakuha ng bagong SIM card pero old SIM, yung uh, old number, yung number mo pa rin dati, yun pa rin nilalagay nila. Kaya ito guys, simple, simple lang ang gagawin natin. Ang ginawa ko, pumunta lang ako ng uh, P A O office, nagpanotaryo ako. Tapos, uh, walang bayad yun, walang bayad. Libre lang. Tapos pagkatapos nun, kuha ng dalawang two valid I Ds, saka pa-xerox mo. Saka pupunta ka na ngayon sa pinakamalapit na ano, uh, Globe Center or Smart Center, kung anumang SIM na nawala sa inyo. Madali lang. Tapos, tapos magpapa-xerox lang kayo. Tapos, pagkatapos nun, magbayad kayo ng three hundred or six hundred. Depende sa gusto nyo na ano. Sa akin, postpaid o prepaid. Eh, wala silang available na card ng prepaid. Kaya ginawa ko postpaid. Kaya six hundred, five ninety-nine yung binayaran ko. Tara guys, samahan nyo akong papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung ano, paano ko ginawa yung SIM card ko. Papakita ko sa inyo kung gaano lang kadali kumuha ng uh, bagong SIM pero the same pa rin yung number. So, tara, samahan nyo ako guys para makita ko nyo paano ko ginawa yun.
So, so guys, what's up? Ah, punta tayo ng S M kasi kuha tayo ng bagong SIM card pero ano din, same number lang din kasi nawala yung SIM card ko. Kaya kuha ako. Bali three months pa lang nawala, kaya lang ako kukuha. Yan, dito na ako guys sa may Globe Center kung Globe kayo. Tapos pag Smart naman, punta kayo dun sa Smart Center nyo. Yan, yun lang. Tapos nag-inquire ako. Ang kailangan lang ay ano, ano, magpaano kayo ng affidavit of loss, uh, i-detalye nyo kung saan nyo yung nawala yung ano, SIM card, anong date, anong petsa, tandaan nyo. Tapos kung, kung may SIM card bed kayo, pwede dalhin nyo yun para proof na sa inyo talaga yung ano, yung SIM card. Tapos yun, two valid I Ds, pa-xerox nyo. Tapos ang bayad nun ay three hundred o six hundred, depende sa inyo. May six hundred o three hundred. Pag prepaid, six hundred. Tapos yung three hundred, pag available, three hundred lang para ma-activate na agad yung ano nyo, yung SIM card nyo. Pilapan ba yapon na siya, sir?
A few moments later.
SIM, thank you kayo. Bayad ako ng six hundred. Um, thank you kayo guys naron. Mo na bago na akong SIM. Pauli na ako. Happy na ang tao, happy na. Wala akong bago nga SIM. Bago nga SIM pero same number pagyapon. Nakakuha na na ako siya. Thank you, thank you, thank you kayo nakuha na ako. Pwede dai. So katong mga nawala SIM da nga nakalink sa YouTube channel nila, pwede ra. Ani mo sa mga Globe Center o Smart mo sa Smart Center, madto mo. Tapos magkuha na mag affidavit of loss, tapos I D to valid sa I Ds, sa Xerox. Tapos mo na, bayad na mo sa one, three hundred. Pero ang ako ni bayad five ninety-nine kaya akong gi postpaid. Eh wala sila available sa prepaid sa ako ni postpaid. Tama na guys akong happy kayo, happy. Ano akong bago number. Ah, bago nga SIM pero same number. Ayos.